Selena Gomez, hindi makapagdalang tao dahil sa medical na issue. Ang American singer-actress na si Selena Gomez ay nagbukas tungkol sa kanyang mga problema sa kalusugan na pumipigil sa kanya na magdala ng sarili niyang mga anak. Sa isang panayam sa Vanity Fair na inilathala noong Setyembre siyam, sinabi ni Selena Gomez na ang kanyang mga medikal na issue ay masyadong mapanganib para sa kanya at sa kanyang magiging anak. Paano nakaapekto ang pagbubunyag na ito sa kanyang pananaw sa pagiging ina? Ipinaliwanag ni Selena Gomez na ang pagkatanggap na hindi siya makapagbubuntis ay isang malaking pagsubok para sa kanya. Gayunpaman, natagpuan niya ang ginhawa sa pag-explore ng mga alternatibong opsyon tulad ng surrogacy at adoption. “Mas mabuti na ang pakiramdam ko tungkol dito," aniya. Paano siya umaangkop sa bagong kabanatang ito ng kanyang buhay? Nakikita ni Selena Gomez ang posibilidad ng pagiging ina sa pamamagitan ng ibang pamamaraan bilang isang biyaya, sa kabila ng kanyang mga kondisyon sa kalusugan tulad ng lupus at bipolar disorder. “Ito ang magiging anak ko," dagdag niya, na nagpapakita ng optimismo tungkol sa kanyang hinaharap na pamilya. Anong suporta ang natatanggap niya mula sa mga tao sa paligid niya? Ang mga kondisyon sa kalusugan ni Selena Gomez, kabilang ang bipolar disorder at lupus, ay maaaring makaapekto sa pagbubuntis, ayon sa mga medikal na mapagkukunan. Sa kabila ng mga hamong ito, nananatili siyang umaasa sa kanyang hinaharap bilang ina. Paano maaaring makaapekto ang kanyang mga issue sa kalusugan sa kanyang mga desisyon tungkol sa adoption o surrogacy? Kamakailan, naabot ni Selena Gomez ang status ng bilyonaryo sa edad na tatlumpu't dalawa, na nagdadagdag ng bagong milestone sa kanyang kahanga-hangang karera. Ang tagumpay na ito sa pinansyal ay maaaring magbigay sa kanya ng mga resources na kinakailangan para sa kanyang planong pamilya. Paano maaaring makaapekto ang kanyang pinansyal na estado sa kanyang mga desisyon tungkol sa pagiging ina?